Hello, good morning mga katits. Eto, meron tayong tanggap ngayong umaga na Oppo A seventeen K po. Naka Google account po siya. Kailangan natin tanggalin. So, ang ginawa ko po mga idol, ito po, pino, pinrogram po natin dyan gamit ang ating Lapi. Ayan po ang ginamit natin. Para po natanggal natin yung kanyang Google account. So, ayan na po. eighty-five ando, ninety-five. Mana eighty-five. Tapos, ayan na po mga idol. Tapos natin siyang i-program. So, ayan. Bubuksan na natin. Naka United States. Ayan. Next lang po. Tapos, skip lang sa wifi. Sunod na yung, oh, wala na yung Google account yan. Tuloy-tuloy na po. Ayan. Skip ulit. Tapos, skip ulit. Ayan na. Then, bottom gesture. Diyan tayo sa bottom. Tapos, exit, next. Hanggang sa matapos yan mag-welcome. Yan na mga lodi. Let's start na po ang ating cellphone. Oh, yan. Done na po mga idol. Ang ating ginawa ngayong umaga. Ayan. Magagamit na ni boss ang kanyang cellphone. Kasi wala na yung password at saka Google account. Ayan. Back to normal na po. Thank you.